Isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kalingap. Di po ito kalakihan pero sana po makatulong po ito sa kanila. Tara po. Si, ayun na po si ano? Si Chairwoman, dyan na po.
Nandyan yung may-ari.
Ito po yung bahay po nila mga kalingap.
Oo, eh. Yung fusion anya, tata.
Yun.
Tata, yaya, de.
At maliit lang po itong bahay po nila.
Tagalog ni nga.
So,
Problema lang sa akin, kaya marunong ko kahit kunti.
si sir pala yung may-ari ng bahay. Asan yung bahay niya, sir?
Ito.
Ay, yan.
Oo,
Ito pala ang bahay ni sir. Kasalukuyang gumagawa ng kanyang bahay at naistorbo po natin mga kalingap. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Tata.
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 Saya.
Kayo po ay katutubong Tibuli o Blaan?
Blaan.
Tibuli.
Tibuli.
Blaan Tibuli.
Hahalo. Mix po dito ang Blaan tsaka Tibuli.
Half lang ah.
Half-half. 50-50. <laughs> Yung misis niyo po.
Ayun no.
Dini yung kunan.
Yung kunan.
Ay, kayo po misis po niya?
Saya yuan.
Hindi, yun no, yung naghawak.
Ay, may Junakis. Mayroon silang Junakis na. Ilan na po yung Junakis niyo?
Dalawa.
Naku, dalawa na. So, sabagay, malamig dito sa lugar niyo, ano? <laughs>
Doon
Nilate. Ay, siya.
Tingnan mo ang plato ko, marumi.
Apa. Siya po pala, ako pala si Nestor Fuentes sa charity vlogger. At ang YouTube channel ko po ay Kalingap Turak. At mapapanood niyo po ito sa aking YouTube channel. At pagpasensya niyo po muna itong bigay po ni Sir Jeff ng New Zealand. Yan, galing po kay Sir Jeff po yan. At ito po yung bahay po niyo. Pwede po natin makita, sir?
Pwede.
Ay, ito rin po pala yung lutuan po nila mga kalingap po. Typical po na lutuan. Yan.
Salamat kami nga.
Yan. At kasalukuyan po si sir na gumagawa ng kanyang bahay. Yan.
Nang bawang
So babalik po tayo dito mga kalingap. At, ay, ganito rin pala yung pangunahing hanap buhay nyo dito.
Stick.
Mga stick.
Stick saging.
Stick ng saging. Sa lahat po na napuntahan ko po dito,
Yan yung ginawa namin, sir, araw-araw, sir.
puro ganyan po. Maging sa, ano, sa ibang napuntahan ko na purok, ganyan din ang naging pangunahing hanap buhay nila. Sa isang bigkis po, mga magkano po yun?
100.
Magkano po ang presyo po nun?
Ang 350 po, sir.
350. Ah, mas mahal dito.
350.
Kasi doon sa ano, sa Purok Tanda, 3 ang kuha sa kanila.
Bawa to ni Didio ka.
Ayun.
Bayam dun, enter bilay.
So, ganda po dito mga kalingap. Ito po, kahit yung bahay po nila, yung dingding gawa rin po sa kawayan.
Tulad sa salamat.
Yan.
At nasa tabi rin po sila ng bangin. So maraming bahay po dito mga kalingap. Meron pa po dito sa baba oh. May nakatira din po doon?
Meron.
Yung kapatid ko, sir, pero wala siya dyan, sir.
Kapatid niya.
Ay, wala.
Nandoon pa sa Barangay Basa.
Marami po dito. Marami palang kabahayan po dito sa inyo.
Marami pa rito.
Marami pa, sir.
Ang dami pong mga kabahayan po.
70, 75 ka household, sir, yung bahay dito.
Ang dami pala. So, pabalik-balik po.
Puro ganito yung bahay namin, sir.
Ganito rin po. Sige,
Hindi maganda yung bahay namin, sir. Puro ganito yung ano.
ma'am, ang maganda po dun, ma'am, kahit hindi po maganda ang bahay, ang importante, maganda ang kalooban ng nakatira.
Totoo yan, sir.
Apa. At dito po, bali mag-ikot-ikot po muna tayo. Tsaka yung misis po niya doon po, bali. Halika po.
Yun yung kunan.
Tu kunan.
Oh, ba, di ka lang ito niyo.
Yeah, ito niyo ba TV ka?
May signal po dito sa inyo?
Meron.
Ayun.
Eh, ito pang tali ko rin.
Mapapanood niyo po ito sa ating YouTube channel. Ano
Ari, Petro Kuro ye. Oh.
bang pangalan po niyo?
Mary Ann, sir.
Si Ma'am Miriam, hindi po natin kahit may focus po yung video gawa na po na may baby. Mahirap, baka madali po tayo ni YT.
Ini lah ini bu.
Apo.
Man mo, tanong mo na di balay-bay.
Mana?
At ilan taon na po kayo, sir?
25.
Si Ma'am?
20.
24.
Ayos yan ka. Match lang.
Dito bawang nga.
<laughs> Apo.
In.
Ini
Meron pang bahay doon.
Ay, meron pa pong bahay po dito. Muna muna tayo kay sir. Bago tayo lilipat.
Rukun nga.
Okay.
Ay, galig makagitara lo.
Ya bungo ni.
Aku suwabi yani perhatian bawa guri biya ba.
Para dek man larang kam tao pobre. Doon labi kadang doon lang kayo dito.
Patata. Tuang tuang pag Tagalog ko ni talong mapila ba
Kami ni lah pulung ni Tagalog lang.
So yun po mga kalingap, para yung pong karapat dapat po na mapabutan ng tulong dito sa lugar po nila.
Cukup.
At nagpapasalamat po tayo kay Sir Jeff ng New Zealand na siya po nagbigay po sa atin na pambili po natin ng bigas para po sa mga kapatid po nating mga katutubo ng mga tibuloy tsaka ng mga kapatid nating mga blaan. So, bali dito pong lugar na ito ay halo po sila. At ano pong kabuhay niyo po maliban po sa pag-stick, gawa ng stick?
Ano, ning maghanap ng sideline.
Mag-uuling, sir. Yan.
Uling. Pero yung hindi naman po kayo nagpuputol ng kahoy kasi bawal po magputol ng kahoy.
Hindi, sir. Hindi.
Kasi pinagbabawal po yun ng DENR. So yun po mga kalingap at halos wala po akong masabi sa mga lugar po nila dito, may mga bahay. Talagang karapat dapat po talaga sila mapabutan po ng tulong at pagmamahal. Yan. So yun po mga kalingap, at hanggang dito lang po ang ating vlog muna sa ngayon at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.